Pag binigyan ka ng 10 million, iiwan mo yung asawa mo?
Oo!
Parehas tayo. Pag pera na, iwan ko rin. Same pala tayo, magkaibigan talaga tayo kasi mukha tayong pera. Ako din, ganyan gusto ko. Pag binato nila sa akin yung pera, dun pa. Hi mga be, pupunta ako kay Jenny. Siyempre hindi niya alam. So abangan niyo ang reaction ng person. Gumalaw. So, sa elevator na ako. Gugulatin natin ang person ng tagyawat buhay na buhay. So, andito na tayo, guys. Katok mo na. Ah! <laughs> Naka-live ka na? Hindi ba?
A few moments later.
Mahirap para sumaya. Kinto? Ay, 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 ay. <laughs> Nang,
Gento!
Kain bata ito to. Sige. Kinto na kinto! Magtap-tap tayo ulit! Kinto!
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a to be a twinkle star. How the got a body back to ten no.
Bakit kayo nagsisend? Oh, blessing yun. Hindi eh. Nag-explain ako ng mga bagay-bagay. Na-open.
Ano ka, Mare?
Ay, wala.
Kumatos ka na naman.
Ang laki ng kay Jenny. Saya siya sa 39K.
Di ba yan nakasend sa kanya? Sa amin
naman! Sino nagsisend kay Jenny, mag-send din sa akin. Gusto niyo ng saya?
Tawag dito. Yung mga pumupunta dun sa kabila, wala kayong karapatang magsabi na pinag-uusapan namin yung ibang tao, ha? Kasi wala kayong naririnig dito na names, and you're not supposed to, like, pinag-uusapan ka nila, pinag-uusapan ka nila, how dare you? You don't say that. Walang ganun dito. Eto,
Iba yung interpretation ng iba. Pwede maging ibang interpretation.
Ano ang gusto nyo? Mag-away-away kami? Yun ba yung gusto nyo? Yung mga tao dito, ang gusto nyo mag-away-away kami? Hindi kami magkakaaway dito, hindi kami magkakalaban. Ngayon pupunta kayo sa kabila para sabihin na, tawag dito, inaaway ka nila. They're like ganging up against you. That's not true. Nag-uusap kami dito because, like, it's a life lesson. You're not supposed to say that. Nakikita ko dito, pinag-uusapan ka nila. Tungkol saan? Eh, tungkol sa buhay ito pinag-uusapan natin. Adik ba kayo? Hindi sila pinag-uusapan. Nag-uusap tayo tungkol sa buhay. Buhay to be, in general. Nakakaiyak kasi parang, what the F? Asan yung utak ng mga nagpupunta doon para sabihin na ikaw ang topic sa kabila? Seriously? How slow are you?
You know what, Kuya Vrix, nangyari sa akin yan eh. Ilang beses kong sinasabi sa kanila na
Pinag-uusapan, ang pinag-uusapan dito, buhay, buhay. Like how we do things, how we do things. Hindi sila, ano, adi, hindi kami magkakaaway dito. Gagawan baga, ganito. Kung gusto niyo ng issue, end ko na lang tong live. Kasi wala akong, I'm not in a position to actually say anything against other person, especially kapag wala naman akong kinalaman doon. At pangalawa, hindi para magbuklod-buklod kami dahil sa inyo. I mean, we're doing this to entertain you, yes. Pero wala kayong karapatan na pag-away-awayin kami kasi wala kaming ganun ginawa. Pupunta doon sa kabila. Ano tawag dito? Akala nyo hindi ko kayo tinitingnan dito sa kabila? Para sabihin na pinag-uusapan ka nila. No! Iba yung pinag-uusapan namin. It's about life. You should know better. How immature are you guys? Ayoko ng ganyan. Ang usapan, gusto ko mag-live na maayos, maging mabuti, maayos yung ano, usap maayos, ganyan. Hindi yung pupunta, pinag-uusapan ka nila. What the fuck? Utak nyo, Diyos ko. Ang ganda-ganda ng usap namin dito. It's about life, about how we do things. Nakakainis, hindi ganyan yung
Di ba, laging nami-misinterpret nila eh.
Ayoko na. Pupunta ako dito para mag-live kasi natutuwa ako kasi this is a part of my daily life. Mahal ko silang lahat and then you're gonna do that to me. Ah, ang pangit ko ka-bonding, bye-bye.